Kita nyo, nandito tayo sa tinatawag nilang bulag na bato. Ayan, tingnan nyo. Kasi sobrang high tide ngayon. Di, nandito ngayon tayo sa bangka, nakasakay lang kasi mamaya-maya is bababa din tayo sa ano, sisisid din tayo ng sea urchin. Kaya ngayon, nandito muna tayo at tamang antay lang muna tayo dito.
Dito nga pala yung kapatid ko nga pala yung nagsasagwan dahil nga naman ay mamaya-maya ay sisisid din ako dun sa sea urchin.
Yun, nakakita na pala si Tito. And tingnan nyo naman yung ano niyan, dagat, oh. Yan. Yun, sumisid na pala si Tito dyan. Tingnan natin kung may makukuha talaga siya. Yun nga, yung kapatid ko sumisid na rin. Mamaya-maya rin, sisisid din ako dyan. Taga-video muna ako. Ano, meron? Ayan. Meron? Ayan guys, oh. Yun, meron isa. Pakita natin. Ayan. Dali, dagol! Bilisan mo. Ayan guys, oh. Ayan. Tingnan natin. Tapos, wagwag.
Wala pa.
Ayan. Ayan guys, tingnan nyo, oh. Napakalaki. Yun. Hi guys, ako naman yung mag ano, magsisisid.
Magsisid.
Eh, lagyan natin sa ulo.
O, sa to nga, ipakita mo sa akin.
Ayan guys.
Dito nga pala ay tinitingnan ko muna kung meron talagang sea urchin at bago ko sisirin. Dito nga pala sa puntong ito ay nakita na pala ako kaya naman sumisid na pala ako dyan para mahuli naman o para makuha ko yung sea urchin. Ito nga at makikita nyo na nakakuha na talaga ako at napakaswerte ko talaga dahil sa unang sisid ko ay nakakita na talaga ako ng sea urchin dahil dito nga talaga ay bibihira na lang talaga at ito nga pala yung favorite kong sea urchin.
Guys, isa lang. Guys, kakaahon ko lang sa tubig and then ipapakita ko sa inyo kung gaano karami yung nakuha na namin, pero kukuha pa kami. Tingnan nyo guys. Namin guys, oh. Yan. Marami pa doon guys. Yan, tingnan nyo naman. Sarap niyan. Guys, babalik ulit ako sa ilalim para manguha ulit. Para madagdagan to. Masarap to guys. Mamaya ipapakita ko sa inyo pagkain namin ng mga ng kapatid ko tsaka tito ko. Kaya guys, hanggang dito sana samahan nyo kami. Maraming maraming salamat. And babalik ulit ako sa dagat. Ito guys, pumunta muna kami. Kasi medyo napagod kaya dito muna.
Ito nga pala ay bumaba muna kami sa ibasanan dahil nga naman napagod na kami at dito nga pala ay titikman muna namin yung nakuha naming tuyom kaya naman hanggang dito ay tuyom talaga yung favorite ko talaga at itong sea urchin.